Hello guys, nandito kami ngayon ni Baby Kate ko sa simbahan. Yung maingay na aking Baby Kate. Huwag ka maingay! Ah, adya-adya ka naman, mukha kang kuting. Na, sa face na. Ha? Dito kami ni baby ko sa labas ng ano, gate ng simbahan. Ayan, tingnan yung baba, ang taas. Nililibang ko lang yung baby ko saglit. Ayan po ang baby ko. Hi guys! <laughs> Tuwan-tuwa naman yun. Batang makulit! Tatambay muna kami. Wala pa yung tambayan namin sasakyan ng Lolo AD. Dito muna kami. Pansamantala. Gusto nyo yung kalsada. Tambay muna, magnanay. Maya-maya, pakakainin ko na to. Ayan o. Oh. Ayan. <laughs> Ano? Hmm? Ano? Anong lalalala ka dyan? Lalalala. Lalala, yan po yung simbahan, oh. Huwag maingay, lala. Mag-pray ka. Ayun, si Mama Mary, oh. Ano? Pray ka kay Mama Mary. Sabi mo, Mama Mary, bigyan niyo po ko lagi ng good health and more, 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 more pambiling milk. <laughs> Ang ingay mo, magagalit yung Mama Mary. Bawal sa bata, ano, maingay. Mag-pray ka na lang, be. Ayan po yung simbahan namin. Yung daan. Wala pa po yung tambayan namin. Ingay ni Kate, Kate. Na! Ano? Ano, dada? Dada! <laughs> Low cray. Naluka na guys yung baby ko guys. Pasensya na kayo guys. <laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Tara na, uwi na tayo. Dali na, uwi na tayo. Mainit pa po. Wala pala 5. Trip lang namin lumabas. Sabi, huwag sumampa. Tara na, uwi na tayo. Huwag sumampa. Ang init pa pala ng labas natin. Parang sipunin. Tara na, uwi na tayo. Tara na. Oh, may payong ko kaming dala. Tara na. Uwian na. Uwian na. Uwi na? Uwi na bata?
Tara na, dahan-dahan, baka mahulog oh. Malayong daan oh. Bakit may morning star ka na? Bakit may morning star ka agad? Ang galing yung morning star na yan. So, bye-bye na muna. Bye-bye guys. Uwi na kami. Bye-bye.